At ayan, tinanghali na naman nga tayo ng gising, mga kabotogs. Oy, siya nga pala, ako nga pala si Kabotogs, OFW dito sa Malaysia. At ito ang kwento ng aking day off.
At dahil day off ngayon, gagawa tayo ng bagay na makapagpapasaya sa akin sa araw na to. Pero bago ang lahat, simulan muna natin yan sa paliligo.
Para maging masigla at mawala ang kapoy natin sa ating katawan. So ayan, atin ang bilisan ang paliligo para magawa na natin ang ating ninanais ngayong araw na ito, mga kabotogs. Dito nga pala sa trabaho ko ay mag-isa lang akong nagde-day off at yung mga katrabaho kong iba ay pumapasok sila, at pag nag-day off sila, ako naman ang pumapasok, kaya solo-solo ko lang lagi ang araw. Ayan nga pala, flex ko nga pala sa inyo ang aking bagong sinturon kasi nasira nga aking sinturon. Ayan ang air hose at saka ang fittings na kinuha ko lang sa makina para meron akong sinturon ngayon kasi hindi pa ako makabili. Mahirap lang tayo kahit tayo OFW, kailangan natin magtipid para may padala tayo sa ating pamilya. So ayan na. So dyan na tayo, magluto muna tayo ng pagkain para makapagtanghalian na tayo at nakakagutom na rin kasi nga tanghali na nga ako nagising. Yan naman kasi ang hirap natin sa ating mga OFW, magpupuyat tayo, manunood tayo ng kung ano-ano, maglalaro tayo ng mobile games, ayan, kaya puyat na puyat, kaya tanghali na magising. Sa bagay, day off naman, kaya enjoy na lang natin. Hanap tayo ng paraan para mag-enjoy. Ayan na nga, pinaprepare ko na. Nilagyan ko na ng apoy at kumukulo na ang sibuyas, bawang, lagay na natin ang manok at ayan na rin ang ating mani. Yan. Yung mani na yan, may gagamitan ko yan mamaya. Makikita nyo sa video kung para saan ang mani na yan. At yan ang paborito ng mga OFW dito sa Malaysia, ang mani na yan. Lahat naman tayo mahilig sa mani. Ayan, kain muna tayo mga kabotogs. Ang aking paboritong manok. Puro manok lagi ang ulam namin dito. Nangangamot na nga kami lagi eh. Kasi yan ang mura. Kaya dun lang tayo sa mga mura. Itlog, manok, itlog. Tapos minsan nakakapag-isda din kami pag mura ang galunggong at mura rin ang tulingan. Pero ngayon manok tayo. Kasi kung i-convert mo sa peso, yung manok na binibili namin ay ang kilo lang ay nasa 80 lang dito. Ayan, so nilinis ko na. Nga pala, pagka day off ka, kailangan mo magtapon ng basura, maglinis ka rin. Para yung mga kasama mo naman ay ganun din ang gagawin. So ayan, tatapon muna ako ng basura. Ayan nga pala yung basurahan namin malaki. Ayan, tapon natin. Dito nga pala sa Malaysia ay napakaraming uwak. Kaya yung nakabantay na yung isang uwak na yan, no, nakabantayan dyan sa mga basura. Minsan kinakalkal nila. Dati nga nakakita ko ng isang uwak, may dala pang isang buong isda. <coughs> Pala muna tayo para may masusuot tayo kinabukasan kasi dito ay hindi naman uso ang washing machine. Wala kaming washing machine kaya magkukusot na lang tayo. So ayan, pagkatapos kong maglaba, ito na yung gagawin ko, yung aking pinakapaborito kapag day off.
So maglalakad tayo dito at meron kasi akong bibilhin na makapagpapasaya sa akin. Ayan na, naglalakad na ako. Yan nga pala ang aming, yung tabi ng aming hostel ay soccer field dyan. Oh, may nakita pa nga pala ako dyan. Ito ay maliit na pipino. So guys, nakakain na ba kayo dyan mga kabotogs? Kumakain din ako niyan. Tsaka yung dulo niyang dahon na yan, pwede rin gulayin yan eh. Yung mga talbos niya, pwedeng gulayin. Ayan, kinain ko yan. So, lakad na muna tayo para sa ating bibilhin. At ayan nga, nakarating na rin tayo dito sa wakas sa tindahan ni Aling Nena, kung saan patago ang kanyang pagbebenta. Ayan guys, dito ko mabibili ang ating hinihintay na alak. Siyempre, para sa mga OFW na nalulungkot, kailangan natin bumili ng pampasigla at pampasaya ang ating mahiwagang alak. Ayan na, binayaran ko na si Aling Nena at ayan, nakuha ko na rin ang epektos natin. Ito, wow! Ito magpapasaya sa aking araw na to kahit ako'y mag-isa, basta meron ito at yung aking paboritong palabas na pinapanood, yun lang naman. Ayan guys, ang alak nga palang ito ay ang pangalan ay School, Back to School, Super 9.0%. Ayan, nako, para tong ano, parang gin at beer pinaghalo. Parang beer na may halong gin. Mapait-pait din siya, kaya kailangan pagtitirahin mo talaga to, meron kang yelo. Tsaka ang lakas tumama nito, yung dalawang inom ko ng ganito, bangenge na ako, sarap na ng tulog ko niyan mga kabotogs. So ayan, pine-prepare ko na ngayon, no. Ayan, prepare lang natin kasi isasalin ko yan dito sa aking lagayan. Hindi ko pwedeng dalhin yan sa aming hostel na nakaganyan yan kasi makukuha yan, makukumpiska yan, kukuhanin ng gwardiya yan. Kasi bawal sa hostel talaga namin ang magdala ng alak. Yan, kasi alam mo naman ang may-ari nun, mga ano yan eh, Islam. Kaya bawal dun. Pero siyempre, pasulpot-sulpot lang tayo. Sekret-sekreto lang. Kaya pagalingan lang yan ang pagpapasok. Pwede namang mag-inom sa labas, kaya lang ako, ayaw kong mag-inom sa labas kasi mag-isa lang naman ako. Mas okay na sa kwarto para pagkatapos kong mag-inom, tulog na, ayos na. O di walang ano, walang gulo. Hindi yung magiinom pa tayo sa labas tapos magsusuper saiyan tayo mga kabotogs pagka nalasing. Eh ganito, pagka ito, natapos kong inumin to, okay na, tulog na ako na ito. So ayan o, tingnan nyo, tinitikman-tikman ko pa yan. Kasi bumubula, yung bula niya umaawa, sayang, kaya babawasan na lang muna natin. Hindi tayo magaling magsalin tulad ng ibang mga veteranong manginginom. Tayo baguhan lang manginginom. Kaya mabilis pa rin ako malasing. Kaya naman mga kabotox, nung ako'y dati unang beses makatikim nito, eh hindi ko alam, uminom ako siguro, nakalima ako nito. Talaga naman habang ako'y naglalakad, ako'y apang abot ang suka mga kabotox. Ayan, tingnan nyo naman dito sa lugar na to mga kabotox, yung lugar ko mag-isa lang talaga ako kasi tanghali, siguro mga bandang alas 2 na pala to ng pahapon na, eh wala masyadong tao dito.
Dahil nga syempre may mga trabaho rin ang mga tao, pagka ganitong weekdays, wala talagang nadaan. Pero mamaya, mga bandang paggabi, sobra yan po yung inuupuan ko yan, punong-puno yan ng mga iba't ibang lahi. May Nepal, Myanmar, Bangla, nandyan sa gilid niya, nagiinom. Mga inuman, pwestuhan yan. Kaya kita nyo yung dinaanan ko, minsan may mga kalat-kalat. Marami mga tira-tirang bote. Okay lang naman, hindi naman sinisita ng pulis dito yung mga nagiinom sa tabi ng kalsada.
Hindi ko alam kung bakit hindi hinuhuli, pero sa tingin ko baka may lagay yung binibilhan namin ng alak yung mga tindahan doon, kaya dead man na lang sila. At ayan, dahil tapos na ang ating pagsasalin ay bumalik na ako sa aking dorm. Ayan, pasok na ulit tayo dito sa dorm natin para masimulan na natin ang aking pinakananais ngayong araw na to, ang pagpapasaya sa aking sarili. At ayan guys, so mukhang maganda yung dorm namin, no? Pero para sa akin, hindi ito maganda para sa akin kasi ang dami naman na ditong rules. Ayaw na ayaw ko yung maraming rules. Saka ayan guys, mga kabotogs, tupi muna tayo ngayon ng ating mga damit. Para naman yung aking nilabhan kanina, hindi ko pa yun naisasampay. Isasampay ko na rin yung pagkatapos niyan kasi yung hanger na pinagkunan ko niyan, yun din ang gagamitin ko. Kunti lang naman ang gamit ko dito kaya hindi naman tayo matatambakan ng mga labahin at mga sampayan. Ayan guys, so ayan, no. Okay na tayo mga kabotog. So simulan na natin. Ayan na, tatagay muna tayo ng isa. Ayan ang aking tumbler. Yan ang salip na tubig ang ilagay ko ay alak ang nilalagay ko dyan. So thank you nga pala sa nagbigay sa akin ng tumbler na yan. Shout out kay Gladys. Ang nagbigay ng aking tumbler, aking kapatid na babae. O ayan guys, ang sarap niyan. Habang tumatagay tayo, ayan, wala naman akong TV, kaya sa cellphone din lang ako nanonood ng anime. So guys, mahilig nga pala ako sa anime, kaya kahit anong anime, pinapanood ko yan. Lalo na yung mga isekai na anime, yung mga mas paborito ko. Pero number 1 talaga ang One Piece guys. Number 2 ko yung Naruto. Pero ngayon, hindi ko masyadong pinapanood ang Naruto kasi focus lang tayo sa One Piece. Maganda ang One Piece mga kabotogs. Kaya yung mga pang-display ko, kita nyo naman yung mga anime figure ko dyan ay puro One Piece. Meron din namang Naruto. Makita mo sa likod ng cellphone ko si Jiraiya yun. Ayan guys, yun nga pala yung mani. Ayan, para dyan yung mani. Siyempre, kamatch ng ano yan eh, ng beer ay mani. Masarap na pulutan. Ako hindi ako namumulutan ng mga karne-karne tsaka mga ano. Mas gusto kong pulutanin ay ang mani tsaka mga prutas. Pero pagka yung karne, ayaw ko niyan mga kabotogs kasi mataas ang ating ano niya, cholesterol. Ma-high blood pa tayo.
At siya nga pala, Kabotogs, dahil dyan hanggang ngayong oras na to nanonood ka pa rin sa aking video, ako'y nagpapasalamat sa iyo dahil solid ka pa rin nandito sa akin, Kabotogs TV. Sana ay mag-comment ka para naman makilala kita kung sino ka para sa susunod na video ay i-shoutout na kita, Kabotogs. Maraming salamat sa iyo. At hihingi na rin ako sa iyo ng konting tulong. Sana naman ay i-share mo tong video na to at i-like mo na rin. Salamat!
So, paano ba yan mga kabotogs? Dito na natin tatapusin ang ating video kasi mamaya-maya lasing na rin. Hindi naman sa lasing, patulog lang. Medyo antok na ako pagka naubos ko itong dalawang school habang nanonood ng One Piece. Ganyan lang. Mamaya pagising ko magluluto na ulit ako para naman sa ulam namin sa gabi. Bye-bye mga kabotogs.